What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial, ituturo kayo kung paano mag-generate ng 40 character code sa end-to-end encryption ng Messenger. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Pag nasa chats na po kayo, pindutin yung 3 line icon sa taas at pindutin po ang settings. Sa settings po ay mag-scroll down at hanapin ang privacy and safety. Then pindutin po yung end-to-end encrypted chats at pindutin po yung message storage. Then pag nasa message storage na po kayo ay pindutin yung generate 40 character code. <clears throat> Then click continue po at i-copy yung code sa clipboard. Kung prepare nyo po ay pwede nyo po siyang i-save sa notes or sa mga talaan ninyo ng password para magamit mo po ito kung sakaling malimutan mo ang inyong chat pin. Paano ito nagagamit pag walang chat pin? Sa susunod po na video, abangan po ito. Kung nakatulong sa iyo ang tutorial na to, please like, share, and subscribe.